Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid, at welcome na naman sa aking munting channel. Magbabahagi ako sa inyo ngayon ng isang orasyon na magagamit po ninyo upang dumating ang inyong kahilingan. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Mayroon po ba kayong hinihiling na mga bagay sa pamamagitan ng dasal sa ating Panginoon, subalit hanggang ngayon ay hindi pa natutupad at hindi pa nagkakatotoo? Marahil masasabi natin na hindi ba nakikinig ang Diyos sa atin? O natutulog ba ang Diyos? Bakit ang iba napakaswerte sapagkat madaling dumating sa kanila ang mga bagay na kanilang ginugusto? Subalit ikaw ay napakatagal ng iyong mga hiling kahit na ginawa mo na ang lahat ng kasipagan upang matupad ito. Pero wala pa ring nangyayari. Kaya naman sa bidyong ito ay magbabahagi ako sa inyo ng isang napakamabisang orasyon upang matupad agad ang lahat ng bagay na inyong hihilingin. At ito po ay ating idadaan sa isang dasal. Ang dasal pong ito ay mahiwaga sapagkat tayo po ay gagamit dito ng isang mahiwagang orasyon upang matupad po ang ating mga kahilingan. Isipin po munang mabuti kung ano ang inyong gustong hilingin sa ating mahal na Diyos. Dapat po ay specific po kayo sa inyong hiling. At syempre, sasamahan natin ito ng isang matinding paniniwala sapagkat marami na po ang gumamit ng orasyon na ito at marami na po ang nakapagpatotoo na madaling dumating ang kanilang mga hiling gamit ang orasyon na ito, mga kapatid. Kaya naman po, ibabahagi ko ito sa inyo nang sa ganoon ay matulungan ko din kayo. Una sa lahat, kahit na anong klaseng relihiyon ang iyong inaaniban ay wala pong problema. Basta't susundin lang po ninyo ang ating instruction at ang ating panalangin. Kung hindi ninyo alam ang mga panalangin na pambungad na ito sapagkat kayo po ay hindi Katoliko, maaari naman po kayong mag-search sa Google at maaari ninyong basahin ang panalangin bago ang orasyon.
Itatak lang po sa iyong puso't isipan na magkakatotoo ang inyong mga kahilingan gamit po ang mahiwagang orasyon na ito. Ito na po ang orasyon na inyong gagamitin, mga kapatid. Atin po itong sisimulan sa araw po ng Biyernes at sa gabi po natin ito uusalin at sa umaga. Pagkagising ninyo at bago kayo matulog sa gabi, humanap po ng lugar na tahimik at walang nakakaistorbo sa inyo. Una po ay magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos po ay banggitin po ang inyong kahilingan. Mas mabuti po kung isa-isa po ang inyong kahilingan. Kung natupad na po ang una ninyong hiling, ay maaari na po kayong humiling ng panibago. Mas maganda po kasi na hindi pinagsasabay ang mga kahilingan. Nang sa ganoon po ay mas madali po itong matupad. Pagkatapos niyo po magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya, isunod po ang inyong kahilingan at isunod po ang orasyon na ito. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Nignimi. Amen. Dadasalin po ninyo ang panalangin pong ito bago po kayo matulog sa gabi at pagkagising po sa umaga. At ilang araw lang po o linggo ay darating na po o ibibigay po sa inyo ng mahal na Diyos ang inyong mga kahilingan. Siguraduhin lamang po ang inyong kahilingan ay mabubuting bagay. Hindi po ibibigay ng Diyos kung may bahid pong kasamaan ang inyong hiling. Sana naman po ay makatulong sa inyo ito sapagkat marami na po akong natulungan gamit ang panalangin na ito. Salamat po sa inyo, mga kapatid. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless.